Pilipinas o Central Intelligence Agency ng Amerika? Yan ang tanong ni Davao City 1st District Representative Paolo Duterte kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. matapos payagan ng Pilipinas ang pananatili ng Typhon missile system ng Amerika sa bansa. Pero giit ng AFP, nakalinya umano ito sa independent foreign policy ng Pilipinas. Narito ang balita ni Almar Forsuelo.
Mariing kinundina ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang mga kumakalat na maling interpretasyon sa naging pahayag ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. kaugnay sa paglalagay ng Estados Unidos sa kanilang Typhon missile system dito sa Pilipinas. Ayon sa AFP, nilinaw lamang ni Brawner ang teknikal na kakayahan ng missile system at ang presensya nito ay bahagi ng pagsasanay at pagpapalakas ng kakayahan ng mga sundalo sa ilalim ng AFP Modernization Program. Ang naturang pahayag ng AFP ay kasunod ng pagbatikos ni Congressman Paolo Duterte patungkol sa Typhon missile system ng Amerika na nandito sa Pilipinas. Tanong pa ng mambabatas sa general kung sino nga ba talaga ang pinagsisilbihan nito, ang Pilipinas o ang Central Intelligence Agency o CIA. Binigyang diin ng AFP na walang katotohanan na pinapangalagaan nila ang interes ng ibang bansa at ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon ay nagpapahina sa integridad, profesionalismo ng institusyon at mga kasapi nito. Sa huli, binigyang diin ng AFP na ang lahat ng hakbang at pakikipagtulungan nila ay alinsunod sa independent foreign policy at soberanya ng Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.